Yes mga katoto, nandito po muli tayo. Uh, kagaya po na sinabi ko, dapat yung patuka po natin, dapat yan malinis. Ngayon kung ano po yung kaya nyo lang pong bilhin sa ngayon, eh, gagawan po natin ng paraan. Kung sa bagay yan din po ang kaya kong bilhin sa ngayon kasi unang-una training pa lang po, pero hanggat maaari po sana ibigay nyo na po yung pinaka-quality yung patuka sa ibon natin para maiwasan po yung sakit. Tsaka mas ma, mas maganda po yung ano yung pauna o yung uh, tawag na pondo natin sa kalapati natin kapag uh, preparasyon na po natin sa karera. Ito po yung nabili natin patuka, sample lang ko po kayo. Uh, substandard. Baba ko lang yung camera. Kita ba? Ayan. Ayan o. Oh. Patuka natin. Malikabok. Malikabok. Napakita ko lang sa inyo kung ano po yung kinakain ng kalapati natin mga katoto. Hmm, malikabok po. Hmm? Kita niyo po. Patuka ng alikabok. Yan din po mga katoto ang pinapakain natin sa kalapati natin. Yung may mga butas-butas, gaya niya, may butas-butas. Yung mais. Yan. Kaya, maging ano po tayo mga katoto, ah, tawag dito. Maging mapanuri. Hindi tayo basta-basta bibili ng ano, ng mga patuka, lalong-lalo na kung kakarera kayo. Kahit nga hindi na, kahit hindi po kayo kumakarera, kailangan din po ng patuka na medyo ano, medyo kahit uh, medyo angat-angatan yung patuka na bibili natin. Pili-pili rin kayo kasi yung mga Korean bag na yan, yan, no. Pag nakain po ng ibon yan mga katoto, nagbabago po yung timplada. Maaari pong ano, magkasakit po sila. Kasi iba po yung epekto niyan eh. May lasa rin po yan kagaya ng Korean bag. Korean bag, yun. Yan po, isa po yan sa nagpapapa, ano, pangit ng kondisyon ng ibon natin. Ngayon, kung wala po kayong tambiolo mga katoto, pero sana meron kayong tambiolo, hanggat maaari sana gumawa po kayo ng tambiolo. Sobrang importante po ng tambiolo mga katoto kapag kumakarera kayo. Una sa lahat, araw-araw nyo maliligdigan yung, ano, yung mga patuka ninyo. Kasi araw-araw po yan ang kinain eh. Yung mikrobyo po, alam niyo naman kung gaano kabilis po mag-times yan eh. Ilang beses po dumodoble yan sa isang araw. Oras-oras po, dumadami po yan.
Hindi po natin kaya pigilan. Kaya kung may tambyolo po tayo mga katoto, araw-araw po natin yung iligligan. Pero may paraan po tayo dito katoto. Ipapakita ko lang sa inyo isang paraan lang po ito, no? Isang pamilihan natin. Dapat meron po tayong ano, ah, electric fan. Ganito ang ginagawa ko dito mga katoto. Yan, tama na siguro yan mga katoto. Sample lang naman po. Ginagawa ko dyan mga katoto, kumukuha ako ng electric fan. Yan, okay, electric fan na tayo ha. Saksak natin. Tapos sinasalin ko yan mga katoto. Sinasalin ko. Yan, number three natin. Kita nyo ba? Tingnan nyo ah, mga katoto, ano mangyayari sa patuka ah. Hmm. Ganun lang po ang gagawin natin mga katoto. Simple-simple lang yan. Pag natabuyan natin yung uh, yung bag, pati yung mga yung mga iba. So, kaya ginagawa ko po yan, hinahalukay ko, hinahalukay ko po ayan. Para nandun po yung iba. Hindi pa po natin uli yan mga katoto. Yan, pansinin nyo. Pansinin nyo mga katoto, yan po yung mga dumi. Yan, mga kinakain ng ibon natin. Yan sila. Yan, mga kinakain ng ibon natin mga katoto. Araw-araw yan mga katoto. Kinakain din po yung mga butil. Yan, nauubos pa yung sustansya niyan mga katoto. Na minsan nasa loob po yan ng mga, mga butil. Yan, diretso na po natin sa bubong para mamatay na yan. Kasi mainit yung yero eh. Kaya napaka-importante po ng tambyolo. Kung sakaling kakarera po kayo mga katoto.
Ganyan lang po. Makita nyo mga katoto kung anong epekto sa patuka ng mga pasyente. Diba? Hindi pa nakakasama dyan yung mga mikrobyo. Ito naman, naglalabasan na sila. Hmm. Lalabasan na yung mga Korean bag. Maganda niya mga katoto kapag tinambiolo na po yan, patuka natin na niligligan, mas mainam po yan na ano, uh, naibilad para lumutong o crunchy ang tutukain ng mga ibon po natin, crunchy sa kanila, mas masarap pagka malutong na malutong. Mas maganda pa rin kapag tambiolo kasi pagka iniikot mo yung sa tambiolo, maglalaglagan yan eh. Sinasala yan ng tambiolo mga katoto. Kaya the best talaga may tambiolo. Pero pansamantala, ah, uh, ganito lang muna gagawin natin, electric fan. Antayin nyo na lang po, mag-vlog po tayo tungkol sa paggawa ng uh, tambiolo. Gagawin natin uh, P V C ang tambiolo natin. Mas matibay, mas maganda, mas matagal gamitin. Ganun na lang po mga katoto, kaya ako po ay, uh, ay sumamo sa inyo na kung sakaling kakarera po kayo, eh, kailangan nyo pong uh, pagbutihin din yung pagpili ng patuka. Nagbibigay ng magandang kondisyon yung ating patuka. Hinihiling ko po na makapag-subscribe po kayo sa aming channel para ma-notify po kayo ni YouTube kung sakaling meron po kami ilalabas na bagong video. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay, panonood at pagbibigay ng panahon, oras. Mabuhay po kayo mga katoto. Peace.